Hello mga mare, mga pare. Ito po ang Angel ng Isla. Dito tayo sa Isla Restaurant. Samahan niyo ako for today para makasama tayo. Meron tayong makasamang bagong pare o mare. Tara.
Hello.
Kumusta po kayo?
Mabuti naman.
Ano pong pangalan nila?
Oh, si Nash.
Si Nash.
Oo.
Akala ko si Tom Cruise. <laughs>
Hindi naman.
Yeah. Oh, hindi naman daw masyado.
<laughs> Hindi naman.
<laughs> Yeah.
Ah.
So, meron po ba tayong special occasion for today na nandito tayo sa Isla Restaurant?
Yeah, yung cousin ko, si Sweet from Canada, first time na dito. So, nag-request siya ng authentic Filipino food na masarap ang kare-kare, masarap ang sisig. So, we thought about that
Number one agad.
Oh.
Isla, number
So, si
Ano sa Angel?
one.
Isla.
number one dito sa Isla daw.
<laughs> Number one agad, Isla. Yeah, lagi kami dito, regular kami dito.
Ayan. Yeah.
Basta may mga friends or families na visiting the Bay Area, una agad, "I want Filipino food." So dito ka agad, Isla.
Oh, oo.
<laughs>
Hi! Welcome to Isla!
Kenny! <laughs>
Opo, ano pong pangalan po natin?
Josel.
Si Ate Josel.
Yeah, Manyaman Kenny.
Opo, narinig ko eh, Kapampangan.
<laughs> Punta kayo, Kenny.
Oh, Kapampangan siya. Taga saan po tayo, sir?
Concepcion Tarlac.
Dito po sa Isla Restaurant, halina po kayo dito dahil maraming celebration, birthday, you can celebrate your birthday 15 days before and 15 days after. Pwede rin niyo pong i-celebrate ang christening or anniversary. Yun. At nakikita ko eh talagang gustong-gusto po nila dahil ubos!
Ubos. <laughs>
<laughs> Ubos na!
Anyaman niya.
Manyaman. Tita, sa dinabi-dami ng restaurant dito sa Bay Area, eh, bakit sa Isla Restaurant po?
Unang-una, dyan lang ako, kapitbahay. <laughs> Fremont.
Malapit lang.
<laughs> Malapit lang.
Oh.
But ito talaga kasi Kapampangan, so I know where the good place is.
Ayan.
<laughs> Manyaman talaga.
Manyaman.
<laughs>
Dito po sa Isla Restaurant, eh, meron tayong Pasko within the month of December. So pag naka-anim na visit po tayo, yung 7 visit po natin, eh may stamp po yun at magkakaroon po tayo ng $100 na gift certificate mula sa Isla Restaurant. So saan pa po kayo? Dito na po tayo sa Isla. Pero today, dahil ang blessing natin para mapasaya natin dito sa Angel ng Isla, ang $50 na gift certificate na sa ating Sir Jonas.
Yay! Thank you. Thank you. <laughs>
Ano pong masasabi nyo?
Thank you so much, Angel, Isla. Thank you so much. Today nga pala, first time namin makakuha ng free calamari appetizer. In-offer, hindi, we didn't ask for it, pero They gave it to us for free.
Oh, ayun.
Yeah.
Meron po tayong special, ano po kasi yun, $90 deal. So dito sa Isla, aside from the $90 deal, unlimited steam rice. So meron tayong birthday treat. Ayan yung mga special deals po namin. At marami pong salamat sa inyong lahat.
Thank you.
Thank you so much. Tom Cruise, marami pong salamat.
Ako lang to, ako lang.
<laughs> Okay.
<laughs>
Hindi kayo magsisisi pag nagpunta kayo dito, talagang mae-enjoy nyo ang foods.
Oh, marami pong salamat.
<laughs>
Dito na po tayo sa tourist food destination dito sa 5720 Mowry School Road, Newark, California at sa 448 San Mateo Avenue, San Bruno, California. MyIslaRestaurant.com. So, Isla Filipino Restaurant, Facebook and Instagram. So, sabay-sabay po natin sasabihin, Abe! Manyaman Keni!
Manyaman Keni! Yay!